Ngayong arawin tayo magluluto ng sudanin. Ang sudanin nga ating ngayong lulutuin is kining gitawag og pasanin. Mao ni nga ubodin ang grabe kapaitin. Nga kung dili ka anad ani nga sudanin, ikaw gyud dili ganahan sa pagkaunin. Ug pagkahumanin gitakang na dayon ni palautugin sa ilang mahiwaga nga sugangin. Ug naunsa naman na palautugin ng imong kayuhin, layo naman kayo na sa kalderuhin. Pero samtang gitakang pa ang ubodin, ang isa namo kakauban nagkuha na ni og dahon sa sagingin. Kay magkagud ni sila og lubihin kay atong igata sa atong ubodin. Ug sa akong pagbidyuhin kining nagkagurin, buslot man diay ni og shortin. Tabuni intawon na ang kulin kay basi makita na ang imong patintin. Ug pagkahuman niya kagudi niya na pud ning gihagpatan ning dahon sa baguhin. Kaya amo ni karong isagol sa among sinabaw nga ubodin. Ug unya kay luto naman atong gilapuan nga ubodin, ila na dayon ning gilunudan ug gatain. Ug pagkamalasin pa gyud kay mas daghan pa ang nausik kaysa nasulod sa kalderuhin. Tarong nga baya diha palautugin kay kanira ba tong salaan ginitran ni sa lubihin. Ug unya kay okay naman, ako na pud ang maglunod aning dahon sa baguhin. At pagkatapusin atin na yung titimplahan ng bitsinin. Ato ning daghanon sa pagbitsinin para magbuhain ang baba sa mga palautugin. At pagkatapusin, lalagyan din natin ng asinin na isa kakumkumin. At pagkatapusin, atin na yung tatakluban at magpaabot ng ilang minutuhin. Ug pila ra may minutuhin, naluto na dayon ang atong ginataan nga ubodin. Ug gibadbad na dayon ni palautugin ang alamrihin nga gibugkot sa haligihin. Kay kani man gud ilang sugangan, alamri ra ni nga gibitay didto sa atupin. At pagkatapusin, gibutang dayon diri sa lamisahin. At nilagyan dayon ng silihin nga grabe kadaghanin para ang sabawin arang kalamiin. At binubo dayon sa plangganahin para ang sabawin dali ra mabugnawin. Ug unsa pa may langayin, tayo na dayon ay maniudtuhin. Ug kaning isa arang kabagtik og butanganan og sabawin kay bagol sa lubihin. Ug kini pong isa arang pud ni kaukihin kay taklob sa kalderuhin ang iyang gigamitin. Pero si Mister Sigbin arang kaluoyin kay di man ni mukaon og ubod sa pasanin. May gali si palautugin grabe kamaruin kay naa man ni sudan sa ilalom sa lutuin. Iya dayon ning gihatag kang Mister Sigbin kay siya naluoyin. At pagkahumanin gikan siya dayon ni, ni palautugin. Kay ngano daw dili siya mukaon og ubod sa pasanin. Sa Japanese noon grabe kayo mukaunin. Nga kusog kayo to mukaon og taihin.